Samantala, pansamantalang ipinasara ng Quezon City L G U ang halos lahat ng lechonan sa La Loma matapos magpositibo sa African Swine Fever o A S F ang ilang baboy. Ang detalye sa report ni Vel Custodio.
Ang dating buhay na buhay na kalsada na La Loma, Quezon City, lalo na tuwing Disyembre dahil sa kaliwat kanang bilihan ng lechon. Ngayon, tila naging ghost town na ang tinaguriang Lechon Capital of the Philippines. Ito ay simula ng pansamantalang ipasara ng Quezon City Local Government ang halos lahat ng lechonan sa La Loma noong Biyernes. Sa panayam ng P T V sa Department of Agriculture, sinabi ni spokesperson Arnel de Mesa na sa tatlumpung samples ng baboy na ininspeksyon ng Bureau of Animal Industry o B A I, labinlima ang nagpositibo sa African Swine Fever. Hindi rin daw sumusunod ang mga stock farms sa tamang pagpapatupad ng sanitation at iba pang regulatory requirements ng Bureau of Animal Industry.
Dapat kasi pagdating doon, in twenty-four hours, i-slaughter agad eh. Uh, nangyari, pag minsan tumatagal pa more than five days. Tapos, uh, pag minsan, uh, walang ventilation, siksikan, overcrowding, hindi napapainom ng tubig. Parang uh, sa animal welfare, kawawa yung sitwasyon ng mga baboy pagdating doon. Tapos yung mga dumi ng baboy, ano din. So napaka unhygienic, napaka-delikado na kumalat yung, yung mga sakit. Hindi lang A S F, kundi ibang uh, klase ng sakit.
Ayon sa D A, sa Regions four A at four B, partikular sa mga lalawigan ng Quezon at Marinduque, nanggagaling ang mga baboy na nagpositibo sa A S F. Kaya naman mas papaigtingin pa ng B A I ang kanilang checkpoints sa mga binabiyahing baboy at titignan kung may iba pang ruta na dinaraanan ang mga nagde-deliver nito. Nagkaroon na ng kasunduan ng La Loma Lechoneros Association, Quezon City L G U at B A I na kailangan munang sumunod sa sanitation at standard ng mga lechonan bago ito maging operational muli. Lalo na't apektado rin sa pansamantalang pagpapasara ng mga lechonan ang hanap buhay ng kanilang mga manggagawa. Sa suliranin naman ng pagsipa ng presyo ng lechon ngayong papalapit na ang Disyembre, ayon sa Agriculture Department, bukod sa La Loma, marami pang lugar na maaaring pagkunan ng lechon. Kaya mas maigi nang unahin ang kalusugan.
Hindi lang naman yung um, lechonan dito sa Metro Manila. Marami pang areas na nag, uh, papag, napagkukuhanan ng, ng lechon. Pero nevertheless, uh, paramount sa atin yung uh, human health and of course yung animal welfare.
Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.